Heyo, heyo mga katigang. Magla last 10 minutes break na tayo. Merienda tayo. Dalawang klase nilagay kong cheese. Itong puti, tapos ham, tapos ito. Dalawang klase. Pero linagyan ko pa rin ng mayonnaise. Kasi yun ang talagang ano, paborito ko, mayonnaise. Lagyan din natin ng konting ano, ketchup para maging hamburger. Para maging burger. <laughs> Burger, sabi. Burger. Konting ano, konting Heinz ito.
Ano oras uwi mo?
Ngayon, uwi na ako.
Ha?
Para magiging hamburger.
Bakit ba sa atin?
National City.
Ha?
National City.
Gusto mo sumabay?
Sa Pilipinas?
Oo.
Sa Pilipinas, so, pamasahe ang mukha mo. <laughs> Kasi sasabay ka eh.
Sabay ka na sa akin kaso nasa convention.
Okay, okay. Ito yung pagkain ko ngayon.
Ha?
Ha?
Ayan.
Gusto mo sumabay?
Ayan.
Kaso
Doon ako sa
Sige.
nasa convention ako.
dulo.
See?
Convention center ka, malayo.
Ang sarap.
Ha?
Malayo.
Hindi nga.
Okay. Ganyan. Tapos,
Nasanay na ako sa ano ko eh.
Okay.
tatanggalin ko rito sa gilid-gilid.
Nasanay na ako sa... At saka sa dulo doon.
Sa gilid, ganyan.
Yung dulo pa eh.
Okay, okay.
Nandun ako sa ano, Progressive.
Bye-bye mga katigang. Kainan na.
Ikaw.